Ah, nagsasabaw pero hindi ano, hindi niya uubusin.
Tapos panonoodin niya mamaya, gano'n.
Oo.
Hindi, minsan burado na, hindi niya napapanood. Ay, sarap ng tocino ah. <laughs>
Tapos yung tosino niya. Pero yung mga bihira niyo matikman, scallops, yan.
Ano pala order niyo?
Hmm?
Ano order niyo?
Wala. Ano lang.
Ah.
Pag mga payat, gano'n. Tayo lang malaki, tingnan mo. Tayo lang yung may meal.
Tayo lang may kanin eh, no?
Kanin is life tayo eh.
Si Adam, ayun o, egg oh.
Bukas, buto. Flight namin bukas ng gabi, Butuan naman. Tapos from Butuan pala.
Baka po gusto po pumila ng mga pizza. Naka 50% na po.
Ah, talaga?
Yung mga nandito po.
Oh, talaga?
Okay.
Ah, hindi yung mga nakasalang.
Sabi na ako, dapat marami na yung pinagawa ko eh.
Ah.
Para marami naka 50.
Ako naman, kasi masasayang na lang eh, no?
Marami ka pinagawa tapos iniwan.
May ano kasi ano eh, holding time.
Refill tatay.
Ano ba?
Anong sauce ba yan?
Ano ba katsu sauce?
Popeyes.
Ito ba? Ayun.
Parang ito. Hmm.
Masarap. Hindi ako mahilig sa katsu.
Ano yun?
Sa squid ata yun.
Ayun.
Ba? Dapat pala pansit canton na lang
Oo.
Ayun na, din eh. Tingnan mo yan din eh.
in-order mo ah.
Ayan na.
Ayan.
50% daw yan.
Ayan.
Kunin mo yung nakakatakam kanina.
Yan, tamago. Itlog lang yan eh. Yun oh, yun yun.
Yan yan. Kaya mo na din.
Hindi ako nakain ito ah.
Yan, salmon. Picture mo, ano kumakain ka.
Ito, ito.
Ito yun yung nakakatakam.
Tama, hininto talaga sa atin eh.
Oo.
No?
Ano, tinigil talaga para sa atin. <laughs>
<laughs>
<coughs> Tumitigil pala to. <coughs> Ito yung napapanood ko sa YouTube, oh. Ito rin yung binanatan ko sa ano eh, nung nasa Japan kami. Kasi natatakam ako dun sa paano niya ginagawa.
Bakit mo hininto? Hintay ko dumating.
Yeah.
Ito, ito.
Go. Ano, nakakatakam eh. Yun, yun.
Wala na, ubos niya na.
Wala na.
Galing ah.
Ubos na.
Wala.
Ubos na yung noodles.
Oishi!
Wala mo na buwan.
Ha?
Hindi ako na. Wala na.
Sige, ito,
Ito ba eh. Mahal.
Ito.
Ano yun?
Parang ano lang.
Ano ito?
Look. Ayun na, Bon. Gusto niya na nung sabaw.
You want soup? Huh? Ha?
Si Adam, ano, step by step dapat yan. Kung sabaw, sabaw lang. Pag noodles,